Yun! Arriba! You know? Nag-jump pa. <laughs> Magkakagulo talaga yan kung sa parola mo ipapaagaw yan. Ay, sos talaga. Knowing parola, talaga. Pag dyan mo pinaagaw yan, talaga.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay, magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat mga kayon dito sa nanonood sa atin sa JomAlone TV. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe at pag-click sa notification bell natin at sa pag-join doon sa ating membership. Pasok na, pasok na mga suke! Maraming maraming salamat nga pala kay Christian at Sir Christian at Ma'am Sophia Estenon ng SG para dito. Ito. Maraming salamat atin sa bagong sound card natin. Medyo kinakapa ko pa, pinag-aaralan natin. Buena mano ngayon araw na to eh. So pag-aaralan ko pa lang yan. Pero bahala na kung ano papasok dyan sa audio nyo. Pero tingnan natin, ha? Eh, maganda to eh. Maganda tong ano natin eh. O, di ba? Maganda to. Pinag-aaralan pa natin. Pero maraming maraming salamat. Shoutout ha, Sir Christian and Ma'am Sophia ng Singapore. Tapos pag-usapan natin, nako, Diyos ko, nagkabilihan na. Oh. Nagkabilihan na. Ay, nako. Meron lang nagpasa ng video sa atin. Maraming maraming salamat. At doon sa mga nagpapasa ng video natin para makapag-content tayo ng reaction video natin doon sa mga nagpapadala sa atin. So maraming maraming salamat ha. Kung sino ka man ha. Ayaw niyang pabanggit yung pangalan eh. Pinakita niya sa atin to. Ayan, nakikita niyo na sa screen niyo. Eh, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa lahat ng mga viewers natin na nanonood abroad, OFW, yung meron dyan sa Cebu, nagpapa-shoutout din. Nakakalimutan ko na. Hintayin nyo kasi yung ano, hintayin nyo yung live natin, doon tayo mag-shoutout. Medyo pine-prepare pa natin at masama, kakagaling ko lang sa trangkaso. Meron pa rin tayong sipon at ubo, pero kailangan pa rin natin magtrabaho. Dahil, syempre, alam niyo na, lipin ng salapi. <laughs> Medyo kinakapa pa natin yung sound card natin. Eto na ha. Maraming maraming salamat ha. Shoutout sa inyong lahat dyan na nanonood sa JomAlone TV. News and current issues. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Eto na, grabe oh. Super Mahra Tamondong, may 1 million peso mula sa puso at sa sarili niyang bulsa para sa inyo, Manileño. <laughs> Ay. Eto lang naman, eh, pahigop lang ah.
Eh, eto lang naman, eh, during the campaign period, no? Ay, during the campaign period, sorry, sorry, sorry. During the filing ng COC, that was October 8, 2024, pinasa sa atin, eto pala ang balita, eh, parang nagpamigay. You know, yung may manigan na, you know, yung Supreme, yung lumilipad, oh. Not just 20 pesos, not just 50 pesos, not just 500, but 1,000. Isang milyon daw yung pinamigay. Daw, di umano. Isang milyon yung pinamigay. Sure, hindi naman buo, ano yun, hindi yan isang bigayan. Kumbaga, i-scatter mo nga sa, ano eh, kaya nga may baril na manigan kung tawagin. Talagang, you know, di ba? Talagang pinamigay. At balita ko talagang nagkaagawan. Eh, syempre, sa parola mo ba naman ipaagaw yan? Eh, talagang puputaktahin ka doon, di ba? Sa Tondo, puputaktahin ka dyan. Pero, ano ang ibig sabihin nito? Ayan, ayun, medyo lumakas na. Ayun, bakit namigay ng 1,000 sa Manileño? Itong si Super Mahra Tamondong, kung tawagin nila, superhero. Superhero, ha? Panoorin natin ito. Ito yung ebidensya, ha? Hindi sa akin galing tong video na to, ha? Hindi tayo nagpapanggap dito. Eh, ito ay wala eh. Si Isko Moreno, laway-laway lang talaga. Laway-laway lang talaga puhunan. Kahit kami mga vlogger na nag-cover sa kanya, eh, talagang TY. Wala. KKB. Kanya-kanyang bayad, KKP pa, kanya-kanyang punta. <laughs> Talagang volunteer, talagang willing sa puso lahat ng gustong sumuporta. Ha? Eto, nagpaagaw, Super Mahra Tamondong, kung tawagin nila, 1 million peso sa parola sa Avenida, nagpaagaw. Panoorin natin itong video na to, mga kayon, ha? Oy nga pala, kung di ka pa nakapag-subscribe, dumaan sa itong video na to, subscribe ka na. Tapos, i-click mo yung notification bell, importante yan kasi pagka nakasubscribe ka lang, every time na mag-a-upload ako, hindi ka na-notify. So, dapat i-click mo yung bell icon para lagi ka na-notify kung meron akong bagong upload. Na araw-araw ako nag-a-upload eh. Ha? Tapos, syempre, join ka na din doon sa ating membership. Tapos, eto na, panoorin na natin to.
Grabe, ito yung ano, yung Manigan, no? Manigan worth 1 million pesos.
Manigan.
So kabayan, mula sa puso at sa sariling bulsa, galing po ito sa ating superhero na si Super Mahra Tamondong.
Ready na po, no? Mga minamahal natin kababayan, ang pamimigay po ng ating minamahal na Ma'am Mahra Tamondong sa Manila.
Ay, nako.
So,
Eto, parola to. Kung di ako nagkakamali, parola to. Yung itsurahan eh. O, Tondo. Parola to, parola.
Ito na po ang pagbaba ni Miss Mahra Tamondong sa lungsod ng Maynila.
Na kung saan ako po ay isa at naging senior citizen advocate. Dahil sabi ko nga po, ang pagmamahal sa magulang ay hindi po binibigyan ng hangganan, kundi habang buhay po tayo, kailangan tayo po ay magpasalamat sa ating mga magulang na nagsikap para tayo ay mabuhay.
Ayan.
Ako po ay narito upang dumaan lamang po sa inyo at magbigay ng munting biyaya.
Kampanyang-kampanya ang dating, ha?
Baka pwede lumapit po kayo dito.
Ayan na. Ayan na yon, ayan na.
Biyaya po ng ulan.
Biyaya ng ulan. Ayan. Biyaya pala ng ulan.
Dito po kayo.
<laughs>
Magbibigay lamang po ako ng putok na biyaya para sa inyong lahat. At sana po, buksan natin ang ating mga puso para sa mga totoong gustong maglingkod.
Ayan na. Yun. Ayan.
Kawawa po ang Maynila.
Yun, oh.
Kailangan isalba po natin. At ito po ay manggagaling mula sa ating puso, palabas sa ating mga kababayan. Para sa inyong lahat, magbibigay ako ng munting biyaya!
Ayan. Yun! Arriba! Yun, oh. Nag-jump pa. <laughs> Magkakagulo talaga yan kung sa parola mo ipapaagaw yan. Ay, sos talaga. Knowing parola, talaga. Pag dyan mo pinaagaw yan, talagang magkakagulo yan. Grabe, tig-1,000. Hindi tig-20, hindi tig-50, hindi tigpa 500. Bagkos, tigwa 1,000. Ayun, oh. Grabe, 1,000. Blue bills, ayun, oh. Naku, sasampayan sa truck. Ay, sa ano, pick up. Kakagulo yan. Hindi mo maiiwasan, hindi mo maano yan, mapipigilan yan. Sa sobrang dami ng tao dyan sa parola. O yun, oh. Sumigaw na, mayor. Mayor daw, patay. <laughs> Kakagulo yan, kahit bata, makikiagaw dyan. Ganun talaga ang, ganun. Ayun, oh, sumampa yun, nakasampa yun. Ayan, oh, yun, oh. Grabe, oh. Hindi mo maaawat yan. Grabe, oh. Ah, matagal pa daw kayo magsasama-sama, ha? <laughs> Ito, parola pa rin to, parola.
Grabe. Parola yan, parola. Super Mahra Tamondong. Isa to sa mga tumatakbo sa pagka-mayor sa Maynila, no? Makakalaban niya sila Honey Lacuna.
Grabe kabayan, bali tigo 1,000 peso bill ang binubuga ng manigan ni superhero Mahra Tamondong.
Superhero. Makakalaban ni Honey Lacuna, ni Yorme Isko Moreno, Michael Say, Sam Verzosa. Yan, lima sila eh. Anim actually. Raymond Bagatsing umabol. Yung artista. Eto sa Recto. Ay hindi, Road 10 ata to, Road 10. Eto, yung parang motorcade ni Super Mahra Tamondong nung filing ng COC. Kasabay nito si Yorme Isko Moreno. Pero umaga sila nag-motorcade. Ito, ano to, Recto na to. Recto yan. Isetann. Ayun, oh. Sumisigaw, oh. Mara, oh. Eto, Avenida. Grabe, oh. 1,000 pa naman, eh. Talaga magkakagulo yan. Ayan, oh. Grabe, no? Yun, oh. Muntik na masagasaan, eh. Avenida, Avenida. Parang mga Carriedo ata to, eh. Grabe.
So yun nga po mga minamahal nating kababayan na Manileño. Yan po ang pag-ikot. Yan po sa lugar ng Tondo, Recto, Santa Cruz, Quiapo ni Super Mahra Tamondong.
Ah. Ayun ang sinasabi ko, ha? Napanood nyo na. So, napanood nyo yung ebidensya. Hindi naman galing sa atin yan, ha? Eh, yan ay napadala sa atin at bigyan ko nga daw ng reaction. O, ano pa ba ang i-react natin dito? Eh, kita nyo naman, di ba? Eh, yun ang sinasabi ko. Eh, kay Yorme Isko Moreno kasi, during the filing ng COC, eh, talagang KKB kami dyan. Talagang kanya-kanyang punta, kanya-kanyang bayad. Oo. Talagang walang namilit, walang binayaran, walang binigyan ng ayuda, ng spam o delata o Del Mundo man. Wala rin binigay na bigas si Yorme Isko Moreno. Tanging laway lang ni Yorme Isko Moreno ang kanyang puhunan para sa kasuporta talaga ng mga Manileño. Kita nyo naman kung gaano kadami yung sumuporta kay Yorme Isko Moreno during the filing ng COC na yan. Compared dun sa mga ibang tumatakbo na maraming binibigay na kung ano-ano. <laughs> Eh, ay, nako. Kaya kayo mga Manileño, ha, eh, pipiliin nyo maigi.
Hindi 1,000, ha? Hindi 1,000. Hindi spam o Del Mundo. Sumisigaw pa kayo ng mayor-mayor dyan, ha? <laughs> Sumisigaw pa kayo ng mayor pagkatanggap nyo ng 1,000, biglang sigaw ng mayor. Grabe naman, ano? Ang daming pera, no? Ang sarap. Ang sarap siguro maging kaibigan nito mga to, no? 1 milyon, papamigay lang ng ganun, no? Grabe. Naubos kaya na lang 1 milyon? Naubos kaya? Kasi may maikli yung video, eh. Siyempre marami nangyari. Marami nangyari. Hindi natin na, yun lang yung pinasa sa atin. Pero marami ako nakikita sa ano, marami ako nakikita sa TikTok na ganun nga, iba-ibang location ni Mara. Siguro yung buong coverage, siyempre, meron sila. Eh, yung kay Isko Moreno kasi, laway-laway lang ang puhunan na, ni Yorme dyan. Oh, talaga. Walang spam, walang Del Mundo, walang delata. Uy, gising! <laughs> Anong nangyari? Bakit nagkaganon, ha? Ay, piliin niyo maigi, ha? Huwag sa 1,000 o sa Del Mundo o sa ano na yan, sa delata na yan, sa spam na yan. Eh, mahirap kontrolin, no? Mahirap kontrolin yung ganitong klaseng mga tao. Kung sino talaga yung iboboto nila o kung sino man yung pipiliin nila, eh, next year magkakaalamanan yan. Di ba? Kaya talagang magandang laban. Magandang laban to, magandang laban. Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Honey Lacuna, Michael Say, saka si Raymond Bagatsing. So, ang pumasok, anim. Anim yung pumasok. Si Yorme Isko Moreno, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Michael Say, Sam Verzosa, saka si Raymond Bagatsing, yung artista. Anim yung pumasok na tatakbo sa pagka-mayor next year. Reaction! Reaction tayo. Ay, nako, Diyos ko. <laughs> Grabe. Kayo, mga ano, kayo, mga kayon. Comment nga kayo dyan, comment nga kayo dyan. Gusto ko malaman, comment kayo dyan kung saan kayo nanonood, kung sa Dubai, sa ibang bansa, dito sa Pilipinas. Tapos sabihin nyo nga sa akin dyan sa comment section, kung makakatanggap ka ng 1,000 o spam o Del Mundo, iboboto mo ba yung nagbigay nun? Oo o hindi at bakit? Yan. Comment tayo. Gusto kong malaman yung pakiramdam nyo. Kung tatanggapin nyo ba yung 1,000, spam, mga delata, bigas, mga tulong na galing sa mga politiko, tapos iboboto nyo ba sila? Yan. Yes or no? Tapos bakit? Yan, bakit? Ako, Ako, kung tatanungin niyo ako, tatanggapin ko yung 1,000. Bakit hindi? Siyempre, hindi tayo magpapaka-plastic dyan. Tatanggapin ko yung 1,000. Pero hindi kita iboboto. <laughs> Ang iboboto ko, siyempre, yung taong alam kong may gagawin sa pagkaupo niya, sa Maynila man o sa ibang, ano, I'm talking about in any other position in the government of the Philippines, not just Manila. Kahit sino, basta alam kong maglilingkod talaga, eh, iboboto ko. Yun talaga ang iboboto ko. Kaya ang hirap sumugal eh. Ang hirap sumugal sa 3 taon tapos hindi ka sigurado kung ano. Marami akong tinanong, marami akong na-survey dyan na tinuro nila yung isang partikular na tatakbo. Pagka tinanong ko sila ng follow-up na question na bakit, hindi nila masagot. Yung iba, trip-trip ko lang. Yung iba kasi tumutulong. Hindi ganun ka-clear sa isipan nila na ito yung iboboto ko, ito yung gusto kong maupo kasi ganito yung gusto kong dahilan, blah, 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 blah. Diba? So may plataforma in short, may plataforma. Hindi yung basta tumutulong lang o basta namimigay lang ng pera. Pucha, nakakatakot yun. <laughs> Seryoso, nakakatakot yun. Nakakatakot yun in a way na parang, pucha, basta nakakatakot yun. Parang ano eh, parang hindi common, no? Although nangyayari talaga sa atin yon sa Pilipinas, yung mga ganong klaseng pamimigay. Meron pa nga dyan, sabagay may nakita pa nga ako dyan, bigas eh, tatak. Yung mukha nandoon. Kung sa pera lang, kung kaya nilang palitan yung mukha ng pera, gagawin nila eh. <laughs> Gagawin nila yun for sure. Pero syempre hindi, peke na yun pagka ginawa. Kasi sa ano, nagagawa nila yun sa bigas, sa mga canned goods, yan, sa mga relief goods, yan, nagagawa nila. Malalagay nila yung mukha nila, malalagay nila yung mga pangalan nila, sa yung mga tarpaulin, mailalagay nila, kunyari, bumabate, pero may mukha nila, may pangalan nila, di ba? As you can see, pansinin nyo ha, pansinin nyo, doon sa mga sinasabi ni Yorme Isko Moreno, wala masyadong pangako. Totoo. Wala, hindi bihirang-bihirang magbitaw o parang hindi ko naringgan si Yorme na, hayaan nyo, pag ako nanalo, sige, papatayuan natin yan, tutulungan ko kayo, hindi kayo mawawalan, hindi rin kayo magkakaroon. Wala akong narinig kay Yorme Isko Moreno na gano'n, na more on pangako, na ganyan-ganyan. Gagawin kong 2,000 yung senior citizen, di ba? Parang wala o malimit o parang wala akong narinig kay Yorme Isko Moreno ng gano'n. Ang sinasabi lang niya parang, o hayaan niyo, may awa ang Diyos.
Pag pinalad kami, let's make Manila great again. Very general eh. Hindi particular na, oh, gagawin kong 2,000 yan, senior. Walang, hindi ganun eh, no? Hindi, wala akong, ewan ko ah. Ewan ko kung may narinig kayo, pero parang ako wala akong naringgan sa kanya ng gano'n na mga pangako. Kasi si Yorme kasi yung klase ng politician na o politiko na parang kilos na lang eh. Kilos na lang talaga yung nangingibabaw sa kanya kaysa parang sawa na siya doon sa pangako-pangako. Nagmumukhang plastic lang pagka gano'n eh. Totoo, di ba? Kaya minsan pag ang tao more on pangako, magdududa ka na parang too good to be true eh. Parang putya, ang bulaklak ng bibig nito, ang bulaklak ng mga sinasabi nito, nakakatakot yung gano'n. Putya, walang gagawin yan. <laughs> Kaya ano eh, nakakatakot yung gano'n, di ba? Eh, anyway, andito lang naman ang JomAlone TV para ipaalala sa inyo kung sino dapat iboto nyo. At nilalatag naman natin yung mga nagawa ni Yorme Isko Moreno noon. Ako personally, iboboto ko si Yorme Isko Moreno next year. Diyan ako sa District 6 nakarehistro. Siya ang iboboto ko. Siya ang sinusuportahan ko dahil nakita ko na sa kanya yung ginawa niya noon, may resibo naman at alam kong marami pa siyang pangarap para sa Maynila. Ayan. Ayokong sumugal sa ibang tatakbo kasi ang hirap na eh, di ba? Ang hirap na. Sumugal na nga yung ibang Manileño kay Mayora eh. Tapos ayun nga, daming reklamo kay Mayora. Kaya ang hirap sumugal kasi 3 taon yun, ang hirap bawiin nun. Ang hirap bawiin. Hihintay mo matapos yung termino niya bago siya mapalitan pa. Di ba? Kaya vote wisely mga kayon ha. Hayaan nyo, i-re-remind ko lang i-re-remind yung mga Manileño, yung mga taong bayan sa Manileño na kung sino na yung dapat iboto dahil ito talaga, doon na tayo sa may resibo, wag doon sa bago. Ha? Wag doon sa bago, bagkus doon sa may resibo, doon sa may nagawa na. Kasi talagang wala eh, ang hirap sumugal para sa ibang tao, di ba? Lalo na kung lalo na yung future mo ang nakasalalay. Saka mabuting tao naman si Yorme Isko Moreno at sigurado kayong taya mo dyan na 20, eh baka tumubo pa ng 100. Diba? Maraming maraming salamat mga kayo na sa pagsubaybay nyo sa JomAlone TV. At sana kung dumaan sa inyo itong video na to, makapag-subscribe kayo at click nyo lang yung notification bell para naman doon sa mga datihan na nanonood sa akin, eh, sana huwag kayo mag-skip ng ads natin. In that way, eh, makaipon naman tayo. Tapos maraming maraming salamat sa mga major sponsors na natin nasa taas at sa mga viewers natin, OFW, pati na rin dito sa mansulok ng Pilipinas kayo naroroon. Marami ako nababasa dyan, taga Cebu, Singapore, Riyadh, Bulacan, Pangasinan, Pampanga. Ay, ang dami. Ang dami. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay mo sa JomAlone TV. At hayaan nyo, pagbubutihan pa natin ang pagre-report natin at ang pati ang podcast natin, pati yung pagdayo natin Next year, mas madalas ako nasa labas kasi campaign period na ni Yorme Isko Moreno. At ipapakita ko sa inyo kung saan-saan lupalop makakapunta si Yorme Isko Moreno. Maraming maraming salamat mga kayon. God first!